Sa isang maliit na restaurant na may kahoy na mesa at lumang larawan ng tanawin sa dingding, amoy na amoy ang ginisang bawang at sabaw na kumukulo. Ang hapon ay madaldal, kutsarang kumakalansing, basong bumabangga, mga tanong ng crew kung aling order ang ilalabas. Sa sulok, may batang nakatungtong sa upuan, nakalawit ang paa. Pinagmamasdan ng basong may tubig sa harap niya. Mainit ang hangin, pawisan ang palad. Isang dampi lang, gumulong ang baso, kumalansing sa gilid ng plato at prang! Sumabog sa sahig ang garapong kristal, kasama ang tubig na parang luha ng bintana. Napatili ang kahera, napaatras ang dalawang matandang kumakain. Ang waitress na may dalang itim na plato, napahinto. Dumulas ang ilang patak ng tubig sa sapatos niya. Sa gitna, nanigas ang bata, halos hindi huminga, bago sumabog ang iyak na parang sinapok ng kidlat ang dibdib niya. Namutla ang mukha, namasa ang ilong, nanikip ang balikat na parang gusto niyang mahiwalay sa ingay ng mundo. Isang lalaking umuupo sa kabilang mesa ang agad na tumayo. Matigas ang kanga, nakaturo ang daliri, malalim ang hininga. Ano ba yan? Tumingin ka sa dinadaanan mo. Sobrang lapit ng boses sa tainga ng bata, parang puwersang tumutulak pababa sa kanya. Tingnan mo ang kalat mo. Tingnan mo! Napatigil ang ilang kutsara sa ere, may bahagyang alon ng bulungan. May umiling, may nagtaka kung tatayo ba sila para tulungan. May iba, naghintay lang. Nakita ng lahat ang nanginginig na tuhod ng bata. Sa tabi niya, nagmamadaling lumapit ang isang babaeng crew. Nanginginig din ang kamay habang binubuhol ang buhok. Sumenyas siya sa katabing waiter para sa basahan at walis. Pero naunahan sila ng lalaki, ang daliring nakatusok, ang boses na hindi dinadaanan ng habag. Bakit ka umiiyak? Umiiyak ka kasi may kasalanan ka. Tigil! Humagulgol lalo ang bata. Ang mga mata niya, yung tipo na mabilis malunod sa luha kapag natatakot, parang naghahanap ng lugar na walang tunog. Ngunit ang tunog ay nandoon, sa sumasampang na salita, sa kalansing ng bubog, sa mga hikbi niyang hindi niya napipigilan. Sandali lang, bulong ng waitress sa lalaki, pinipigilang itaas ang tingin. Sir, kami na po. Hindi, dapat turuan. Ito ang problema sa kabataan, hindi marunong sa restaurant etiquette. Kung anak ko yan. Hindi po. Napalunok ang crew. Walang kahit sinong umaako sa bata. Wala ring sumisigaw na, anak ko yan. At doon, lumuwang ang maling akala. Maaring wala siyang kasama, maaring napadpad, maaring ang mundo kapag galit ay iisa ang muka.
"Tigil!" ulit ng lalaki, at ang salitang iyon ay parang martilyong muling pumukpok sa basag. Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Tumaas ang kilay ng isang matandang ginoo sa kabilang mesa. Huwag kang masyadong... Pero pinutol iyon ng mas malakas na tinig. Ang chef sa kusina sumilip. Ang kahera nakipagtitigan sa waitress na parang nagtatanong, "Nasaan na? Nasaan na siya?" At parang tumugon ng hangin, may ingay na galing sa likod. Paos na boses, mabagal na tapak, tunog ng sinturon na may susi. Lumabas mula sa pintuan sa tapat ng kusina ang lalaking medyo may edad na, may apron na kulay abo at puting buhok na niyebe sa gilid. Hindi kataasan, hindi rin malaki ang katawan, pero kumpleto ang tindig. Marahang liko ng balikat, kalmadong mata, tapis ng taong sanay na sa init ng kalan at bigat ng araw. Sa kanyang pagdating, may nangyaring hindi sinasadya. Ang mga crew, kahit ng busboy sa pinakadulo, sabay-sabay na nang tumindig, pumirmes, at natural nang napatingkayad, parang otomatikong paggalang. Ang iba pang mga kumakain, napailing, napangiti, na biglang bumati. "Aba," may bumulong, "andyan na si tatay." "Anong nangyari?" tanong niya. Hindi mataas ang boses pero parang gudang may malamig na ilaw. Maririnig mo kahit maliit. "Sir, nabasag po yung baso," sagot ng waitress, halos mapaiyak sa kaba. Tapos, hindi na niya pinakinggan ang paliwanag. Tumingin siya muna sa sahig. Umatras ng kalahating hakbang, senyales sa busboy na lumapit na may walis at dustpan. Senyales sa isa pang crew na mag-abot ng basahan. Tapos lumuhod siya. Oo, lumuhod! Sa harap ng bata, sabay inangat ang dalawang kamay na may puting panyo. Sa likod niya, nagkumpul ang kahapon at ngayon. May larawan sa dingding kung saan bata pa siya, katabi ang lumang receipt na naka-frame. Unang araw ng branch na ito. "Anak," mahinahong sabi, "pwede bang hawakan ko ang kamay mo?" Hindi pa rin tumigil ang hagulgol pero napansin ng lahat, bumaba ang tono nito, galing sa marahas na takot tungo sa paghinga na may puwang. Marahang inabot ng bata ang palad, malamig ang panyo, malambot. Sa dulo nito, may maliit na manikang na ginawa sa pagtitiklop, nilalang ng panyo na nagiging ibon. Hinampas ito ng hangin ng tatay at lumipad-lipad sa pagitan nila. Saglit na natigilan ang bata, parang may maliit na milagro sa isang piraso ng tela.
Alam mo ba, ani niya, dito sa amin, ang basagan ay hudyat lang. Ibig sabihin, kailangan nating huminto para huminga. Hindi ibig sabihin na may masamang bata. Ibig sabihin, may basong pagod. Hindi moral lesson ng tono. Kwento lang, parang tinapay na bagong hango, hindi ipinipilit, ngunit handog. Napatitig ang bata sa mata niya, nawala ng bahagya ang takot. Pwede ba kitang patuluyan sa gilid? Tanong ng tatay. Ipapakita ko sa iyo yung sikreto namin.
Tumango ang bata, nanginginig pa rin ngunit may pagnanais ng makadikit sa liwanag na dala ng kalma. Marahang inalayan siya papalayo sa bubog. Hindi inalok ng sermon ang mga paa. Inunahan sila ng tuwalya sa sahig, sinundan ng basahan, sinapon ng dustpan. Sa loob lang ng tatlumpung segundo, naalis ang panganib. At sa halip na, tignan mo ang kalat mo, may tayo na, sabay nating ayusin. Pero hindi pa tapos ang eksena. Nakatayo pa rin ang lalaking kanina'y nakaturo, naninigas ang panga, parang napahiya na napigil, parang naghahanap ng huling salitang dapat niyang ihampas. Hindi mo ba pagsasabihan? Singasing niya. Dapat natututo, baso yan. Tumingin ang tatay sa kanya, walang galit. Tama ka, dapat natututo. Tumingin siya sa bata at sa mga crew. Lahat tayo. Tahimik na buntong hininga ang paligid. Dati, anak ko rin ang nagbasag. Mas malakas pa ang iyak. May nanigaw din. Sabay kaming natakot. Akala ko noon, dapat akong sumigaw para tumigil ang mundo. Napangiti siya, ngunit malungkot ang gilid ng ngiti. Hindi tumigil ang mundo. Ako ang natutong huminto. At dito sa restaurant, may patakaran kaming ipinaskil hindi sa dingding kundi sa alaala. Kapag may nabasag, lagyan ng tinig ang kabaitan, hindi ang galit. Sapagkat ang kubog, kaya naman nating walisin. Pero yung takot na pabaon sa bata, matagal bago malinis. May narinig na mahihinang tama, opo, at pakindat na pagpayag mula sa mga nakaupo. Sa dulo, may isang ginang na napahawakan sa dibdib. Ganito na lang, sabi ng tatay. Nakangiti na na yon at may biro sa mata. Ang baso, amin na. Wala namang sisingilin. Pero kailangan naming palitan ng tunog ng basag ng mas magandang tunog. Paano kung... Tumikim siya. Suminya sa kusina. May naglabas ng isang maliit na tambol na kahon, kahon na ginagamit ng bandang tumutugtog kung gabi. Pinatong niya yon, tumapak at marahang tumapik-tapik. Ganito ang tunog ng pasensya. Top, top, top. Ganito ang tunog ng paghihingi ng paumanhin. Top, top.
At ganito ang tunog ng sabayang pag-aayos. Tup-tup, top. May isa pang crew na sumabay, pinindot ang baso ng yelo at saka hinagod ng daliri para lumikha ng hamham na parang kuligid. Dahan-dahan nagtunog ang buong lugar. Mababa, masuyo, nakakatawang solemneng orkestra ng mga taong nag-aayos.
Hindi man artista ang mga kahapon nila, ngunit nataranta ang luha sa gilid ng mata nila. Ang bata, mula sa pag-iyak, napapalitan ng maliliit na hikbing may pagitan, hanggang sa dulo nakisabay sa pagtama ng palad sa hangin. Tup, tup, tup. Tumingin sa tatay, saka sumagot ng maliliit na tawa na parang hamog. Gusto mo bang ikaw ang pumili ng kapalit ng baso? Tanong ng tatay. Pwede? Halos bulong ng bata, nanunubig pa ang pilik. Pwede, sabi niya. Sabay abot ng menu na may drawing ng baso't straw na child safe. Ito, hindi babasag kahit mahulog at may libreng yelo na hugis bituin. Natigilan ng lalaki na kanina'y maingay. Nagpakamot sa batok. Nagbaba ng tingin, tila natuklap ang isang piraso ng pader sa loob. Ako, pasensya. Ani niya, halos hindi tuloy. Nadala lang siguro. Tumango ang tatay, di nangungusig. Salamat. Nang maisuot na ng bata sa kamay ang baso na may bituing yelo, dinala siya ng waitress pabalik sa upuan na mas malapit sa pader. Malayo sa gitna. Ligtas. May nag-abot ng libreng sopas. May nag-abot ng maliit na lobo. Parang huminga ang buong lugar na dati ay mabigat at naninigas. At doon nangyari ang hindi inaasahan. Habang bumabalik ang tatay sa gitna, nailapag ang kahon at tumayo, nagkatinginan ng mga crew at mga kumakain. Walang nag-utos, walang sumigaw. Basta na lang, isa-isa, tumayo ang mga tao at pinalakpakan siya. Hindi dahil sa drama, hindi dahil sa palabas, kundi dahil sa aral na tumama, na may paraan palang harapin ang pagkakamali nang hindi binabasag ang loob. Standing ovation ng kusina, kahera, suki at estranghero. May nag-whistle pa, may nag-bravo, may napangiting mapapaluha. Ang batang kanina'y lumulubog sa luha, ngayon ay nakataas ang baso na parang tropeyo, pinaglalaruan ng bituing yelo. Maraming salamat, sabi ng tatay, bahagyang yumuko. Pero mas bigyan natin ng palakpak ang batang matapang. Napuno ng palakpak ang ngiti iyon. Ngumiti rin ang bata at sa kauna-unahang pagkakataon, tawa ang pumalit sa hikbi. Pagkatapos, inabot ng tatay ang mop sa lalaking kanina'y nakaturo, may biro sa mata. Gusto mo bang ikaw ang pumili ng kapalit ng baso? Bago pa makatanggi, nakahawak na ang kamay sa hawakan ng mop.
Tumawa ang ilan. Nagbiro ang busboy. "Sir, welcome sa staff." At tumawa na rin ang lalaki, napapakamot, napapailing, napapailing na parang, "Sige na, ako na to." Dalawang hagod lang, tapos. Pero ibang uri ng galaw iyon, gerilya ng pag-ako. Sa pagbalik ng normal na ingay ng restaurant, may nadagdag na bago. Bagong patakaran sa isip ng mga tao. Hindi nakapaskel, hindi naka-frame, pero mas tatagal kaysa sa pintura. Kapag may nadapa, may maririnig na tup, tup, tup ng sabayang pag-aayos. Kapag may nagkamali, mauuna ang panyo bago ang hintuturo. Mauuna ang pag-upo sa mata ng bata bago ang pag-angat ng boses. Maging sa ibang araw, kapag may analisador na magaling sa galit, maaalala nila ang esenang iyon at kakabig ang salita papunta sa malumanay. Sa huling mesa, pabalik na sa kusina ang tatay. Pinahid niya ang konting tubig na natirang patak. Pumikit sandali, at kung nakikinig ang mundo, maririnig ang tahimik na bulalas ng puso niya. Salamat at natuto rin akong huminto nung araw na iyon. Salamat na may basong nabasag para ipaalala kung ano ang tunog ang dapat ipalit. Pagbukas niya ng pintuan ng kusina, sinundan siya ng amoy ng bawang at luya, ng bagong pritong lumpia, ng humahaplos na singaw ng kanin. Sa labas, ang bata'y nagsusubo ng sopas, nagkukwento sa waitress tungkol sa bituin sa yelo. Sa isang sulok, ang lalaking maingay kanina ay nagbabayad, nag-iiwan ng tip na may maliit na sulat. "Salamat, natuto rin." At sa dingding, walang karatalang kahawig ng no vendors o bawal mag-ingay. Mga larawan lang ng pamilya, staff at ng salitang nakasulat sa lumang kahoy. Tatays. Dito, nauuna ang kabaitan.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas sais ng umaga, kaya stay tuned!